Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio. Mga balitang pinag-uusapan, punong-puno ng impormasyon at magagandang istorya ng bayan sa loob ng tatlumpung minutong balitaan.
Kami nagpapaalala na sa kabila ng mga bad news,
At fake news, laging may
good news.
Ito ang NewsLight. NewsLight.
Para sa mga pangunahing balita ngayong araw ng Huwebes.
Tatlong araw na tigil pasada ng Manibela para kondenahin ang malawakang korapsyon, umarangkada na.
P C E C nanawagan sa mga Kristiyano na makiisa sa Trillion Peso March.
Ilang opisyal ng D O T R nag-commute para alamin ang sitwasyon ng mga pasahero.
House Deputy Speaker Ronald Puno isinisisi kay dating Congressman Zaldy Co at dating S P Escudero ang twenty twenty-five budget insertions.
At S H S students mula sa Davao de Oro nag-uwi ng medalya mula sa Asiarope Olympiad sa Malaysia.
NewsLight.
Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon po ay Thursday na, partner.
Mm-hmm, isang araw na lang, Friday na.
Correct. September eighteen po ha, twenty twenty-five. At kami po ang inyong lightmates sa maghahatid sa inyo ng tatlumpung minutong kumpletong balitaan ng mga dapat ninyong malaman. Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At ito ang NewsLight.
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 Para sa detalye ng ating mga balita.
Ulat Panahon.
Lightmates, patuloy pong lumalakas at kumikilos pa hilagang-hilagang kanluran ang bagyong Nando sa Philippine Sea. Ayon sa PAGASA nitong Huwebes na umaga, huli po namata ang sentro nito sa silangan ng southeastern Luzon. Taglay ang lakas ng hangin na fifty-five kilometers kada oras at bugso naabot naman sa seventy kilometers kada oras. Wala pa pong nakataas na wind signal, ngunit inaasahang magdadala ito ng malalakas na pag-ulan at posible pang magpalakas ng habagat simula linggo hanggang o lunes po yan. Posible ring itaas ang wind signal number one sa Northern Luzon sa Sabado at hindi sinasantabi ang posibilidad na umabot ito sa kategoryang Super Typhoon habang lumalapit sa kalupaan. Apektado na po ng habagat ang ilang lugar gaya ng Metro Manila, Cavite, Batangas, Zambales, Bataan, Quezon, Bicol Region, Mimaropa at Western Visayas kung saan mararanasan pong malalakas na hangin at alon. Pinapayuhan po mga residente at lokal na pamahalaan na maghanda at sundin ang abiso ng mga otoridad para maiwasan ang malawakang pinsala.
Newslight.
Pinaghahanda ng Department of Environment and Natural Resources ang publiko at mga lokal na pamahalaan sa epekto ng La Nina. Inirekomenda ng ahensya ang pagsasaayos ng solid waste management at ang pagtataba sa mga sanga ng puno bilang paghahanda. Dahil sa La Nina, asahan ng mas maraming bagyo na magdadala ng pag-ulan, pagbaha o landslide. Ayon pa sa D E N R, tingnan ang geohazard maps para sa tamang paghahanda.
Balitang Pangkalusugan.
Samantala, pansamantala po ang pinagbawal ng Department of Agriculture ang pag-angkat ng mga ibon at produktong poultry para o mula po Argentina para maiwasan ang posibleng pagkalat ng highly pathogenic avian influenza o uh, bird flu. Nilagdaan po ni Agri-Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang Memorandum Order Number forty-eight matapos kumpirmahin ang H five N one outbreak sa nasabing bansa. Ayon pa sa opisyal, ang strain ng bird flu ay nagdudulot ng seryosong banta hindi lamang po sa mga industriya ng manok sa bansa kundi pati na rin sa kalusugan ng publiko. Sa ilalim ng kautusan, sususpindihin ng Bureau of Animal Industry o B A I ang lahat ng aplikasyon at pag-issue ng sanitary at phytosanitary import clearances para po sa poultry meat, sisiw, itlog at semilya para naman sa artificial insemination mula sa Argentina.
Abiso. Trapiko.
Kasunod ng pagpasa ng resolusyong ipagbawal ang parking sa mga national primary roads sa Metro Manila, pinaigting pa ng M M D A Task Force Road Clearing ang kanilang operasyon. Ayon kay Gabriel Go, head ng M M D A Special Operations Group, Task Force Road Clearing o S O G T F R C, inaasahan na nila ang pagdagsa ng mga tao sa Metro Manila kaya pinaigting ang clearing operations. Kasama sa clearing efforts ay ang mga bangketa at sidewalk na dapat aniya ay nadadaanan at safe para sa publiko. Samantala, inilabas na ng Manila Traffic and Parking Bureau M T P B ang updated na listahan ng mga no parking at absolute no parking zones. Makikita sa social media post ng Manila Public Information Office ang kompletong listahan ng mga kalsadang bawal ng paradahan.
Newslight.
Samantala, nagsimula na po ang tatlong araw na tigil pasada ng transport group na Manibela. Pero hindi mataas na presyo ng krudo ang kanilang kinakastigo kung hindi ang korupsyon sa infrastructure projects ng gobyerno. Sa araw naman ng linggo, libreng sakay ang alok ng Manibela patungo sa malawakang rally sa Luneta. Narito ang aking report.
Una-unahan sa pagmamayabang. Pero tignan mo, mamaya uulan, baha na, lubog na, triple whammy. Hindi ka na makabiyahe.
Patutsada yan ni Manibela Transport Group President Mar Valbuena sa pagsimula ng kanilang tatlong araw na tigil pasada para kondenahin ang malawakang korupsyon sa bansa gaya sa flood control ghost projects. Apektado rin anya ang sektor ng transportasyon dahil anila sa kanilang ambag sa buwis mula sa araw-araw na pinapakargang krudo.
Halos eighteen pesos ang inaambag naming buwis sa isang litro lamang yan. twelve percent value added tax, six pesos sa excise tax o sa train law. Itong mga pinagpaguran mula sa dugo at pawis ng bawat manggagawa, ng bawat tsuper, pinangkakasino lang nitong mga kontratista, ng mga district engineers ng D P W H at ng kung sino-sinong mga politiko na humahawak ng pondo ng taong bayan.
Sa September twenty-one naman, araw ng linggo, sa halip na tigil pasada, mag-aalok sila ng libreng sakay papuntang Luneta para sa malawakang protesta na may temang Baha sa Luneta, aksyon na laban sa korupsyon. September twenty-one din, idineklara ng yumaong diktador na si Ferdinand Marcos Senior ang batas militar.
Ang batas po ng ating bansa ay hindi dapat nasa kamay ng iilang pamilya or iilang elitista. Ang batas po natin ay dapat para sa taong bayan. Pero matagal na silang sinideline dahil sila ang may hawak ng kapangyarihan.
Yung mababawing nakaw na yaman, ilaan sa serbisyong panlipunan, sa kalusugan, edukasyon, pabahay at kompensasyon sa mga nabaha.
Una nang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na suportado niya ang mga kilos protesta basta't idaan sa mapayapang paraan.
If I wasn't president, I might be out in the streets with them.
Kaya naman kami nagpoprotesta dahil sa mga katulad mo na nire-reify yung system of corruption ng sistema ng pagpapahirap ng kawalang pananagutan sa ating lipunan. Makakaasa ka na ikaw mismo papanagutin namin.
Sa hanay ng Law Enforcement Unit, una na nilang pinatupad ang red alert status para nila mapanatili ang kaayusan at seguridad sa bansa. Ace Cruz, NewsLight.
Samantala, habang papalapit ang malawakang protesta kontra korupsyon sa September twenty-two, nanawagan na ang Philippine Council of Evangelical Christians o P C E C sa mga kapwa nila Kristiyano na makilahok sa Trillion Peso March Against Corruption. Gagamitin ito sa EDSA People Power Monument alas dos sa September twenty-one. Ayon kay P C E C National Director Bishop Noel Pantoja, panahon na para manawagan ng mga Kristiyano ng pananagutan mula sa pamahalaan dahil sa mga kaso ng korupsyon. Kinasusuklaman din aniya ng Diyos ang kasamaan at kawalan ng hustisya. Binigyan din ng P C E C na ito ay mapayapang pagmarcha at pananalangin sa EDSA.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, nag-commute po nitong Miyerkules na umaga ang ilang opisyal ng Department of Transportation matapos ipag-utos ni Transportation Acting Secretary Giovanni Lopez sa mga opisyal ahensya kamakailan na gumamit ng pampublikong transportasyon para alamin umano ang sitwasyon ng mga commuters. Sa inilabas na larawan ng ahensya sa social media, makikita na simula madaling araw, sumakay po ng modern jeep at M R T three si Assistant Secretary Dioscoro Reyes mula Fairview o Farview, partner, kasi napakalayo nito, di ba?
Correct.
Hanggang Santolan, Annapolis. Sinundan ito, no, it, po ito ni Usec Timothy John Batan at Assistant Secretary Eduardo Danilo Macabulos na nag-jeep at M R T mula Shaw Boulevard. Iba namang rutang tinahak ni Usec Ramon Reyes mula Guadalupe kung saan nakausap pa niya ang ilang pasahero. Sa EDSA Busway naman sumakay si Director Joshua Rodriguez papuntang Quezon City. Target po ng aktibidad na ito na malaman ang problema ng mga pasahero at makabuo ng rekomendasyon para sa mas maayos at mas mabilis na transportation system.
Newslight.
Magre-review ng mga polisiya hinggil sa government-funded travels para sa mga lokal na opisyal, kasama na ang Sangguniang Kabataan o S K, ang Department of Interior and Local Government o D I L G. Sa pahayag ng ahensya, suhestyon ni Secretary Jonvic Remulla na tingnan muli ang kasalukuyang guidelines. Dagdag pa ng kalihim, siguraduhin na dapat na legitimate purpose sa mga biyaheng pinopondohan ng gobyerno. Suriing mabuti kung saan dapat at hindi dapat manggaling ang funds at idetalye ang mga clearances na kailangan. Ang mga remarks na ito ni Remulla ay kasunod ng social media post sa mga S K members tungkol sa kanilang capacity development at international benchmarking activities sa Thailand, na bukod sa hindi naman importante ay ipinagmalaki pa ng paulit-ulit ayon kay Remulla. Mag-i-issue rin ng memorandum ang departamento ni Remulla tungkol sa mga batas sa paggamit ng public funds para makapag-travel.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Samantala, naniniwala po si Davao City First District Congressman Paolo Duterte sa napinili bilang bagong House Speaker si Isabela sixth District Faustino Bojie Dy dahil lamang sa kapartido siya umano siya ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Ayon po kay uh, Cong Pulong na mismong si Presidential Son at Majority Leader Sandro Marcos sa pumili kay Dy dahil kaalyado nila ito ng kanyang ama sa Partido Federal ng Pilipinas. Para po kay Duterte, panibago man itong pagtatakip sa sistema ng korupsyon. Mabilis namang tinanggi ni Cong Sandro Marcos ang alegasyon. Patutsada pa ng Batang Marcos, mas maunawaan siguro ito ni Paolo Duterte kung umaattend siya sa mga pagdinig sa Kamara.
Newslight.
Binawasan ng humigit kumulang two hundred fifty-five billion pesos ang eight hundred eighty-one billion peso budget ng Department of Public Works and Highways matapos ang isinagawang review ng ahensya. Batay sa pahayag ni D P W H Secretary Vince Dizon, tinanggal ng departamento ang lahat ng locally funded na flood control projects at iwinasto ang mga issues sa naunang bersyon ng budget.
gaya ng pagkakaroon pa ng pondo para sa duplicate at kompleto ng mga proyekto. Ang budget na bumaba sa lampas six hundred twenty-five billion pesos na lamang ay twenty-nine point nine nine percent na mas mababa kumpara sa naunang isinumite. Ayon pa kay Dizon, direktiba ni President Ferdinand Marcos Junior na ilipat na lamang sa ibang programa at proyekto ang naitabing budget, gaya po ng agrikultura, edukasyon, healthcare, pabahay, labor, social welfare at information technology sectors.
Newslight.
Oras po natin sa buong Pilipinas, dalawang minuto makalipas ang eight forty ng umaga, dako tayo sa balita sa labas ng himpilan. Iginiit po ni Congressman Ronald Puno na sina Zaldy Co at uh, dating Senate President Chiz Escudero umano ang may kasalanan kung bakit mayroong budget insertions noong nakaraang taon. Ang karagdagang detalye sa report ihahatid ni Giselle Simon. Giselle?
Itinuturo ni House Deputy Speaker Ronald Puno sina dating House Appropriations Chairman Zaldy Co at dating Senate President Francis Chiz Escudero bilang may sala sa controversial na twenty twenty-five national budget. Ayon kay Puno, sa small committee meetings lamang nakadalo sina Co at Escudero, habang hindi umano sumipot si Speaker Martin Romualdez at hindi naman pinayagan ni Senator Grace Poe na sumali. Iginiit ni Puno na sa mga pagpupulong na iyon, ipinasok ang mga kaduda-dudang bilyong-bilyong piso na pondo kaya nararapat lang na sila umano ay managot. Dagdag pa ni Puno, dapat pabalikin ng sapilitan sa Pilipinas si Co mula sa Estados Unidos dahil sa koneksyon nito sa mga issue ng korupsyon gaya ng flood control projects at fish import, import permit. Giselle Simon, Newslight.
Maraming salamat sa report na yan, Giselle.
Newslight.
Muling bumwelta ang palasyo sa mga batikos si Vice President Sara Duterte laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior kaugnay sa ginagawang hakbang ng administrasyon laban sa anomalya ng flood control projects. Binanata ni Palace Press Officer Usec Claire Castro ang pagpuna ni Duterte na mabagal ang Pangulo sa pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure. Buwelta ni Castro, baka raw kasi matagal na nagsastay sa kuweba si V P Sara o kailangan na niya ng mas malakas na salamin at hearing aid para malaman ang ginagawa ng Pangulo. Giniit din ng palasyo na hindi nagmamadali si Marcos Junior sa investigasyon taliwas sa E J K style ng nakaraang administrasyon. Binanatan din ni Castro si dating Pangulong Rodrigo Duterte na aniya'y umamin mismo na korap siya noong twenty seventeen.
Newslight.
Samantala, ipinaha, ipahawak po sa Independent Commission for Infrastructure higit sa sixteen thousand ang mga reklamong natanggap ng pamahalaan sa sumbong sa Pangulo website. Mula nang buksan ang website noong buwan ng Agosto, umabot na sa sixteen thousand two hundred twenty-five ang nakalap na report tungkol sa mga manumalyang flood control projects at iba pang government infrastructure. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, ipapasa na sa I C I ang mga reklamo para maimbestigahan at mapanagot ang mga sangkot. Nauna na pong magharap ang uh, kasapi ng I C I na sina dating Associate Justice Andres Reyes, dating D P W H Secretary Babes Singson at Certified Public Accountant at uh, Fraud Examiner na si Rosana Fajardo.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Light T V Radio.
Formal nang ipinroklama ng Commission on Elections o COMELEC en banc na nakaupo bilang National Board of Canvassers ang Gabriela Women's Party bilang isa sa mga nagwaging party list sa midterm elections nitong Mayo ng twenty twenty-five. Sa isang simpleng seremonya sa COMELEC Main Office sa Intramuros, Manila, ipinahayag ng N B O C na si Sarah Jane Elago, unang nominado ng partido, ang magiging kinatawan nito sa House of Representatives. Nakakuha ang Gabriela ng higit two hundred fifty-six thousand votes, dahilan upang makuha nila ang ika fifty-five na pwesto sa party list race. Ayon kay Elago, agad siyang maghahain ng mga panukalang batas sa layong protektahan at isulong ang kapakanan ng kababaihan at ng kabataan. Dagdag pa ni Comelec o ng Comelec, kinakailangan magdagdag ng isa pang party list representative dahil hindi na kumpleto ang twenty percent allocation ng party list.
Newslight.
Dinampot ng Philippine National Police ang mag-asawa sa Taytay Rizal at tinangka umanong suhulan ang isang complainant sa kaso ng mga nawawalang sabungero noong Lunes. Pagsasalaysay ng complainant na kinakasama ang isa sa mga nawalang sabungero, inalok di umano siya ng higit kalahating milyong piso kapalit ng pananahimik, hindi pagdalo sa mga hearing na ipinatatawag ng korte at pag-atras siyempre ng mga reklamo laban kina Atong Ang at iba pang sangkot. Sa pahayag po ni Acting P N P Chief General Jose Melencio Nartatez na timbog ang mag-asawa sa entrapment operation ng C I D G. Inatasan po ni, ni Nartatez si C I D G Director Major General Robert, uh, Robert Monico the Second na magsagawa ng malalimang investigasyon para mahuli ang mga nasa likod ng bribery attempt. Nasa kustodiya na po ng C I D G ang mga sospek na sasampahan ng grave coercion at obstruction of justice.
West Philippine Sea.
Muling nagbabala si Doctor Jose Antonio Goitia, Chairman Emeritus o Emeritus ng apat na patriotic at civic-oriented organizations tungkol sa lumalalang kalagayan ng mga mangingisdang Pinoy sa West Philippine Sea. Sa gitna pa rin ito sa agresyon ng China forces sa karagatan at mapanira nilang aktibidad sa mga bahura na kalaunay dahilan ng pagtumal ng negosyo ng mga mangingisda na una nang ibinabala o ibinabala ni Goitia.
Dagdag pa niya na hypocrisy ang umano'y nature re- reserve na iginigiit ng China dahil papaano ani ni Goitia na magiging tagapangalaga ito ng dagat, gayong ito rin ang sumisira sa mga bahura. September sixteen nang magkatensyon muli sa pagitan ng China ships at barko ng Pilipinas sa bahagi ng Bajo de Masinloc. Para kay Goitia, hindi pwedeng baliwalain ng China ang twenty sixteen arbitral ruling na pabor sa Pilipinas. Kaya't panawagan niya ay tugunan ang problema ng mga mangingisda mula sa fuel subsidy, modernong bangka hanggang sa pagtiyak ng kaligtasan ng mga ito.
Sports Light.
Matapos ang makasaysayang unang panalo sa F I V B Men's World Championship, susubukan po ng Alas Pilipinas na makapasok sa round of sixteen sa kanilang laban kontra world number sixteen Iran ngayon pong Huwebes sa Mall of Asia Arena, Pasay City. Galing sa panalo laban sa African champion ng Egypt, umakyat ang ranggo ng Pilipinas mula po sa ika eighty-eighth place patungo sa ika seventy-seventh place sa mundo. Kapwa may one one record ang apat na koponan sa Pool A, kaya't magiging do or die ang laban ng Pilipinas kontra Iran, gayon din po ng Egypt laban sa Tunisia. Sa ngayon, todo ang paghahanda ng Alas Pilipinas para ipagpatuloy ang kanilang laban sa prestiyosong torneo.
Good news, good vibes.
Oh, nako, Lightmates partner, good news na tayo ngayong Thursday morning.
Oy! Mm-hmm.
Pinatunayan muli ng mga Pinoy ang kanilang talino sa iba't ibang larangan. Yan ay matapos mag-uwi ng medalya ang mga estudyante mula sa Monte Vista Standalone Senior High School sa Asiarope Olympiad International Round sa Kuala Lumpur, Malaysia. Si Lady Guinevere P. Montaño ay nakakuha ng Silver Award sa Science at second runner-up overall top scorer sa Science para sa Category six. Si Neil Justin L. Banbuena ay nakakuha naman ng Silver Award sa Science and Health Technology Writing. Samantala sa Mathematics, nakuha ni na Kevin Relampago, Cedric Anthony Alhas at Russell Tantoy ang tigi-isang Silver Award. Kaya naman po, congratulations sa mga nagwagi.
Ang gagaling talaga, partner, ng mga husay ng Pilipino, no? Yung mga talent, ika nga.
Correct. Ito partner ha, congratulations lalo na sa kanilang paaralan syempre, na talaga nga naman sumuporta dito sa mga tali- talento, talino nitong mga kabataang ito.
Mm-hmm. Ayun. Mm-hmm. Yes.
Kaya congratulations sa inyo.
Yun. Ay, syempre, congratulations din po ah, dahil sa pagtuloy, patuloy pong pagdami ng ating viewers mula Hong Kong.
Love na love talaga tayo, partner ng mga taga Hong Kong na viewers natin.
Good morning po.
Bago po si Valias Arlene, sabi niya, blessed morning Ma'am Annie and uh, Ace, watching from Hong Kong. Mabuhay po tayong lahat sa biyaya ng ating Panginoong Jesus. Siyempre si Ma'am uh, Kyle Sian, si Ma'am Magdalena Hidalgo Dalmasio mula po rin sa Hong Kong, Sylvia Handa, Sylvia Reyes, Emily Argana, Joan Mendoza, Jotan, at uh, ito nga si Vivian Sarmiento, star sender natin to lagi, partner eh.
Amen. Good morning po.
At uh, syempre si Kuya Tim Bondesto at marami pang iba. Salamat!
Good morning, good morning po sa inyong lahat at happy, happy watching. Yan na nga po ang mga nakalap na balita ng NewsLight. At para po sa ating talat of the day, matatagpuan sa aklat ng Isaiah, Kapitulo forty-one, versikulo ten. Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita at tutulungan. Iingatan kita at ililigtas. Yan po ang paalala ng ating Panginoon ngayong Huwebes na ito. Manatiling nakatutok para sa Bangon na Pilipinas, Doc. Pasok dito lamang po sa Light T V Radio. Mapapakinggan din kami sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at D Z J V fourteen fifty-eight, Radyo Calabarzon. Live din po tayo sa Facebook page Light T V God's Channel of Blessings at Z B N I dot P H website.
At syempre po, hindi pa huli ating social media pages, lalo't uh, umabot na po sa one hundred fifteen thousand ang likes at uh, followers natin sa ating facebook dot com slash newslight, maging sa ating TikTok at YouTube sa at Light T V Radio. Muli po tayo nagpapalala na sa kabila ng kaliwat ka ng bad news, eh syempre may good news!
Good news!
At syempre po pinakabangan natin ang ating countdown po ngayong Ber months dahil ninety-eight days na lamang, Pasko na!
Merry Christmas, everybody!
Merry Christmas! Yun, ang saya, partner, para ka naging Santa Claus.
Oo nga. Huy, wala tayong ganun.
<laughs> Ayun, amen.
Si Jesus ang ating isineselebrate.
Hindi, yun naman isa rin sa, ano rin, eh, uh, isa rin sa mga katang-isip. Pero syempre, dapat po nating isipin na talagang si Jesus pa rin po ang tunay na diwa ng Pasko.
Oo. Ng mga kabataan, correct. Amen. Ewan ko, partner, pero kapag ka-Christmas, ang sarap talaga ng simoy ng hangin.
Mm.
Tapos minsan, pagka may mga pagkain tayo na natatanggap, solely pag Pasko, minsan kahit hindi Pasko, tapos nakakain natin, but feeling natin Pasko na.
Malamig eh. Mm. Mm.
May ganun akong feeling.
Ay, totoo. Oo, totoo yun. Mm-mm.
Kunyari, yung mga u- ube halaya, leche flan mo, partner.
Ayun. <laughs>
Ano pa, basta marami pang iba.
Eh kaya naman humatapang kumain ng mga leche flan, mga ube halaya, mga pampatamis si partner.
Hindi ah.
Kasi ano yun eh, nakaka six thousand steps yan eh.
seven K ako kahapon.
Ay, kagabi si seven K ka ba? Akala ko six thousand eighty-six.
seven kilometers K M. Grabe yon.
<laughs> Ang sosyal. Ako pa rin po yung uh, lingkod, Ace Cruz.
Ace Cruz.
Ace Cruz.
At Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
Annie Bico-Cristobal.
At ito ang NewsLight.
Newslight.